Dito nga pala ako nagtatrabaho, mga inday, no? Nalilipay talaga kami ngayon, mga inday, kay nakapag-overtime talaga kami ng 2 hours, no? Malaking tulong na rin yun, day, para sa amin, day. Ah, basta pagkauwian ba, magkagulo man kami, oy. Ay, nandito na pala ang aking sundo, mga day. Sa totoo lang, day, nakikisabay lang talaga ako, no? Sa kumari at kumpare ko tong e-bike, day, nakikiangkas lang ako ba? Wala tayong pambili, mga inday, no? Kaya mantiner na lang tayo na angkas-angkas ba? Nakakapagod man talaga magtrabaho, day, oy. Kung mayaman sana tayo, day, no? Maghiga-higa na lang ang tata ba? Naluluya talaga ako mag-isip, mga inday, no? Parang wala na ako maisip ba? Nagugutom nga ako, mga inday, no? Kaya nangangalkal ako dito ba? Puro ipit naman lang tong nakikita ko dito, mga inday, oy. Ang dami na palang walang laman ditong mga lagayan. Yung iba dito mukhang hindi na makain, mga inday. Sa sobrang tagal na ba? Hindi ko na talaga to naaasikaso, oy. May atsara pa pala kami dito, no? Masarap to, mga day, kay gawa man to ni Paring Dadudes. At meron din kami ditong panghimagas na makapuno. Hindi nga pala ako nagpapawala ng itlog, mga inday, no? Yan lang kasi ang madaling lutuin sa umaga, mga inday. Natutuwa talaga ako dito sa aking bukayo, mga inday, no? Masarap talaga siya. Nung isang araw ko lang to niluto. At meron pa nga kami ditong isang box na buko pie. Masarap man to kainin, mga day, kung mainit pa. Sari-sari na talaga to mga nandito ba? Eh hindi pa naman ako mahilig sa chocolate, oy. Ay sari-sari na talaga ang mga nandito, mga day. May tira pa talaga kaming ulam dito. Pati tuyo at dilis, mga day, ay nandito na sa loob ng ref. Siyempre, mga day, ayaw nating masira yan, no? Paborito kasi natin yan, oy. Masarap kasi kumain ng may maalat-alat ba. May chocolate nga kami ditong white chocolate, mga inday. Ay hindi naman ako mahilig sa chocolate, mga inday, oy. Mga bigay lang man yan, mga inday ba. Mahirap din tumanggi sa grasya, no? Ay yung lagayan namin ng mga gulay, day, no? Ay iba't iba na talaga ang laman. Kayo na lang bahala, mga inday, umintindi, oy. Yan nga ang white chocolate na sinasabi ko sa inyo, mga inday. Ay sobrang tagal na talaga niyan. Ayaw ko talaga ng mga chocolate, mga inday, oy. Ewan ko ba? Ay ito na, mga inday, hinahanap ko na talaga yung hinahanap ko, mga inday, no? Nandito pa pala to, mga inday. Sobrang tagal na talaga nito ba? Pwede pa to, mga inday, kay hindi pa naman siya namulaklak. Initin na lang natin, no? Kay wala naman tayong maulam mo, oy. Wala na tong laman ng freezer natin ba? Wag na nating patagalin, mga day. Ay diretso init na ba? O di ba ang bilis? Hapunan na kaagad, mga day. Siyempre masarap yung bagoong sa ating gulay, day, no? Ay day, kahit gabi, day, manulo tayo ng sili dito at kalamansi, day, no? Kay masarap man yan siya sa bagoong. O di ba? Solved na ang hapunan natin, mga day.